Ngayong buwan ng Mayo, binisita ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Joet Garcia ang Barangay Wawa sa Orion para sa programang Bisita Bayan Kada Buwan.
Ito pong buwan na ito ng Mayo para po sa Orion na makausap direkta ang bawat isa, lalo na ang ating pong mga barangay council, dahil nandiyan naman, no, napakarami po nating mga programa na pwede pong mapakinabangan ng ating mga kabarangay.
Ilan sa mga programa at serbisyong ibinaba sa nasabing barangay ay ang mga serbisyong pangkalusugan ng M V P Kayo Dito ng P H O, libreng legal advice, serbisyong panlipunan mula P S W D O, enrollment sa Piso account ng Land Bank at pamamahagi ng A T M cards, validation para sa Community-Based Management System, mga serbisyo ng S S S, Pag-ibig at P S A, at iba pa. Isang Memorandum of Agreement at Data Sharing Agreement ang nilagdaan nina Governor Joet Garcia at A S E C Attorney Vigor Mendoza the Second, hepe ng Land Transportation Office, na magpapalawak sa pagbabahagi ng impormasyon at datos sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan at ng L T O. Ayon kay Governor Joet, ang dalawang kasunduan ay upang maiayos ang sistema ng pagpapatupad ng batas trapiko, lalo na sa kahabaan ng Roman Superhighway.
Ito po yung magiging pinakapundasyon na dahil po iisa yung ating sistema, meron po tayong data sharing, uh, ma- ma-apply na natin yung single ticketing, ay magiging mas maganda ang pagpapatupad po natin ng mga batas, lalo na yung mga batas pang trapiko. Kaya ito po ay ma- makakapagbigay ng ginhawa sa lahat po natin, lahat ng ating pong mga motorista. Marami na rin ho tayo na pag-usapan kasama ho si A S E C, uh, kung saan nag-iisip pa ho tayo ng paraan kung paano nga ho papadaliin uh, para ho sa ating mga kababayan. Hindi lamang yung paglalakbay, kundi po yung pag-a-apply, lalo na ng lisensya.
Ibinahagi naman ni A S E C Mendoza na mas mapadadali at mapagiginhawa ang pagbabayad ng multa dahil ang mga motoristang Bataenyo na nagkaroon ng traffic violations sa ibang lugar tulad sa Metro Manila ay maaari ring magbayad sa Bataan.
Ang laking tulong po yan sa L T O, no? Hindi na namin kailangan isa-isahin ang mga munisipyo at syudad ng Bataan. Kasama na po. Eh, ito sana gusto namin maging halimbawa sa iba pang probinsya na para mapabilis po natin itong kung may One Bataan, Eh may One Pilipinas. Pag kami po ay naka-interlink ng data, mas mapapabilis po namin ang pagbibigay ng lisensya. No? Maybe through the province of Bataan, we can use this as a distribution point. Pati po yung pagrehistro ng mga sasakyan, no? We can do it online, no? Marami ho tayong pwedeng gawin para mas mapag-, mapaganda po natin ang ating serbisyo, mapadali, more convenient, no?
Matapos ang paglagda, ay ipinahagi naman ang sertipiko sa mahigit isang libong Bataenyo na nakapasa sa libreng theoretical driving course. Formal nang pinasinayaan ang covered court at community market ng One Bataan Village Orion na natupad sa pagtutulungan ng Department of Human Settlements and Urban Development, Pamahalaang Panlalawigan ng Bataan, Pamahalaang Bayan ng Orion at tanggapan ni Congressman Abet Garcia.
Ang One Bataan Village Orion ang tinitignan bilang modelo sa lahat ng One Bataan Village project sites sa buong Bataan.
Sana po ay ayusin natin at pangalagaan natin nang sa ganon ay mas mapakinabangan po natin ng mas matagal.
Malaki ang pasasalamat ng mga benepisyaryo ng nasabing pabahay sa dalawang bagong pasilidad, kung saan inaasahan naman ang pagtatapos ng konstruksyon ng sewage treatment plant at Fisherman's Wharf.
Hindi lamang po ito para doon sa mga kapatid natin na nasunugan sa, sa Barangay Kapunitan, kundi sa lahat na na namamayan dito sa ating bayan ng Orion.
Ito pong binibigay po na ito ng ating pamahalaan na opportunity sa atin ay hindi lang po ito ah, pagkakataon, kundi ito po ay nakikita namin bilang ah, pagkakaisa upang tayo ay mabigyan ng magandang opportunity, hindi lamang po yung mga haligi ng mga building po na yan. Iyan po ay kinakakitaan natin ng pag-asa at magandang pagkakaisa sapagkat binibigyan po tayo ng ating pamahalaan na magkaroon ng maganda at maayos na pamumuhay.
Bukas na sa publiko ang aklatan at museo ng Pamahalaang Bayan ng Samal matapos pasinayaan nitong Lunes, ika bente ng Mayo, sa pangunguna nina Governor Joet Garcia at Samal Mayor Alex Acuzar.
Uh, tunay po napakalaking tulong ito para po sa ating mga kababayan na sigurado po dahil sa ganda ngayon, no, na nagiging development dito po sa sentro ng bayan ng Samal ay parang nagiging one-stop shop. No? So nandyan po ang munisipyo, marami pong mga serbisyo mabibigay ang ating pamahalaang bayan. Nandito nga po ang ating library, museum, yung mga iba't ibang mga national government agencies, kasalukuyan pong ginagawa yung ating sports complex, ang ganda ho ng ating uh, plaza. So talaga hong uh, ito na yung pinakapuntahan ng ating mga kababayan para sa marami po nilang mga gawain.
Alam niyo po, sa panahon ngayon na Alam ko medyo moderno na, pero napakahalaga pa rin po ng uh, isang uh, institusyon na ganito, di ba? Kasi uh, bukod sa magiging malawak ang kaalaman natin sa sining at kultura, uh, ito rin po ay magiging bukod sa tahanan ito ng mga mga sining na gawa ng ating mga kababayan at uh, uh, ng uh, ating mga nakaraan, ay uh, magiging tahanan din ito ng uh, ng uh, pag-alala sa ating uh, kasaysayan.
Libre ito sa publiko at bukas Lunes hanggang Biyernes mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon.